Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on.
Hello mga kabiyahero. Good morning, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. So, I'm so excited today kasi meron na naman kaming biyahe at kasama ko syempre si Marvin. At papunta kami ngayon ng Batangas. At the moment, nandito kami ngayon sa Manila, along Legarda. At this time, it's around 8 a.m. So, alas 8 ng umaga. And we're looking forward na dumating doon bago mag 12 ng tanghali. So, subaybayan nyo kami mga kabiyahero sa aming biyahe ngayong araw na ito. Update, update. Nandito kami ngayon sa Roxas Boulevard. So, bali galing kami ng sa bahay sa Sampaloc, Sampaloc, Manila. And dito ang daan namin sa Roxas Boulevard. Okay, nandito na kami ngayon sa Mall of Asia. Ayan oh, ayan yung yung nawawalang globe. Bumalik na uli. <laughs> Ganda rito sa MOA, no? Ang lapad ng daan. So update, update sa aming ride going Batangas. Dito kami ngayon sa Silang, Cavite. Yan! <laughs>
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow.
Hey.
You know we got what you need, baby, so take it, move along.
Bankingan mode.
Come on and move along.
Parang madulas yung daan, ano?
Come on.
<laughs>
I said, babe. I said, babe. Oh, honey, come on, groove along.
Ito.
You gotta feel it. Yeah, you gotta move along. You gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it. On the way, you gotta move along. Baby, you gotta move along. I said, baby, you gotta move along.
Ang update sa ride namin ni Marvin going Batangas. Nandito pa kami ngayon sa Tagaytay. Nag-lunch lang muna kami dito. And then biyahe na uli kami papuntang Batangas. So katatapos lang namin mag-lunch, biyahe na rin kami ngayon. Update uli namin kayo.
Honey, take it real slow. I said, honey, take it real slow, slow, slow. Oh, you gotta groove on. You gotta groove on.
So yan dito, merong environmental fee na 25 pesos bago ka makapasok dito sa province, sa Municipality of Lian. Sayang, nalobat yung battery ng GoPro natin, no? Hindi ko nakunan yung daan papunta papasok dito. Rough Road. Rough Road Gaming. Ganda sana kung nakunan. Anyways, nandito na kami sa resort. Pero nandito kami ngayon sa Violet Resort, Beach Resort. Tapos yung talagang pupuntahan namin is yung Batalan or Batolan Beach Resort, which is doon pa sa dulo. Sa dulo pa daw siya. So dito sa Violet's Beach Resort, halos kompleto sila. May kuryente, may mga kayak, may mga marami, mukhang marami activities dito. Tignan natin. So yan.
Ito yung mga activities na pwedeng gawin dito. Ayan, tent, good for 3, 1,000, aqua shoes, blah blah blah, goggles, life vest, life vest small, kayak, dartboards, badminton, volleyball, basketball. So yun, halos kompleto sila ng ano rito, activities. Dito sa Volets, hindi pala Violets, Volets Beach Resort. Dito sa, hindi, Volets Beach, Talim Beach, Lian, Batangas. So ayan, ito siya. Yun. Okay. So dito halos kompleto, may kuryente and maluwag yung area. Ayan, nakikita nyo naman, napakaluwag ng area, ng parking area nila. And ayun ang CR nila for male, female. May mga cottages na malalaking cottages, good for family. So may bangka rin sila dito kung gusto nyo magbangka. Tapos may mga tipi. Tipi tawag dyan, yung maliit na kubo. Tapos kausap ni Marvin tong ano.
Na tayo?
Ano na?
Dito na tayo.
Dito daw.
Dito na?
Kung ang gusto niyo po eh.
Ikaw! Sige.
Okay na.
I-lock mo doon, Lai. Kunin mo susi sa loob. Lai, siya, at ituturo ko sila, sir.
Di raw tayo papalabasin ni ate pag di tayo rito nag...
Ay!
Hindi, wala ba?
<laughs>
Eh, tinuturo ko sa inyo yung batalan doon po.
Doon para may batalan.
Malayo pa ho.
Hindi naman.
Hindi naman, diyan lang. Yung maraming kahoy.
Ah.
Okay na yun dito. Kami si ate.
So, ang magte-tent pitching tayo ah.
Oo, dito.
Opo.
Sa ano?
Diyan daw kahit saan.
Kahit saan na dyan.
Kahit sa, basta dito ko yung area.
Dito, dito. Diyan na sa may puno, maganda.
Ay, ka lang. Ito na.
Okay, so dito na tayo magka-camping, magbe-beach camping. So, confirmed na. Ano po pangalan nyo ate? Sama namin ka sa vlog.
Bingbing po.
Ano po?
Bingbing po.
Bing Bing. Ano pong pangalan nung yung asawa nyo na nagba-vlog?
Jujin Lanada.
Chuchila na. Anong channel niya? Ano pa?
Pero ano po ang channel po niya, Pangs Vlog po eh.
Pause Vlog.
Pang ano ba yun? Ah, Molding Vlog.
Molding Vlog.
Opo.
Ah, okay. Sige. I-subscribe ko na lang ho.
Opo, thank you po.
Okay. So, parking tayo dito.
Okay na rito, pre.
Okay na rito sa'yo?
Mas chillax dito.
Okay.
May breeding ang mga tao. Tahimik.
<laughs> So, check natin yung lugar. So, ayan siya. So, Volets Camping Site, Beach Camp.
Pag ganun po, tent po.
Dito?
Oh, okay na kami dito, te. Dito na lang.
Hindi kasi kuya, dapat diyan kami.
Ah, ah.
Eh kaso nakita po namin na pwede pala dito.
Ah, sige, kung saan kayo. Okay lang kami. Tent lang naman kami.
O, sila na lang po doon.
Ah, dito. Tara, tabulin ko yung baba ng araw.
Oo nga. So, yon mga kabiyahero, nandito na tayo ngayon sa beach resort and nagpe-prepare kami. Naayos namin yung mga tent namin and mamaya magluluto na rin kami. 5:24 PM yung oras natin. So, yan. Ito yung naabutan natin yung sunset. Si Marvin, tinetest na yung drone niya ngayon. So, ito yung sunset. So, yan. So, di ba? Ang ganda ng sunset dito. Cinematic.
Ayun mga kabiyahero, patulog na kami ngayon. Alas 9 na ng gabi. So kung maririnig niyo yung hampas ng alon sa dagat, malapit lang kami dito sa dalampasigan. So tomorrow, gising tayo ng maaga at abangan natin yung sunrise. Okay? Kanina marami tayong mga nakuhang pictures tsaka videos nung sunset. So makikita niyo yun dito sa aking vlog. Okay? So tonight, papahinga muna tayo. And tomorrow is another day. See you again tomorrow, kabiyaheros. Ciao! Ano pangalan mo? Si Bantay. Si Bantay. So ito yung Volets. Ito yung Volets sa beach camp, no? Sobrang luwag. Yun. So, hanggang dun. Yan. Na-test ko na tong CR nila kagabi. Malaki at maluwag. Yan. CR muna tayo. So, tatlo yung shower room. Tapos ito yung may toilet. Ito may ihian dyan. Tapos may lababo. Hindi na tayo nakaligo kagabi dahil sobrang pagod. Pagkakain namin, konting kwentuhan, tapos tulog na. Oo, antok na antok na rin yung pagod na yung katawan ko tsaka yung mata ko. So, humiga na. Humiga na kami. Nag-decide na lang kaming matulog.
Good morning mga kabiyahero. So nandito pa rin tayo sa beach resort, no? And yan, papakita ko lang sa iyo all in all yung itsura ng resort. So beach siya. Pakita ko sa iyo yung sand. Ayan, ito yung sand. So light brown. Light brown yung sand niya. Then may mga corals na nadudurog. Yan, so itutour ko kayo dito. So let's start. Ay, may nagkakasayahan dun. Binaon nila sa buhangin yung kaibigan nila.
With the love light in your eyes and the full moon's on the rise, and there's magic in the air tonight, you feel it too. There's a love song in your eyes. You defy gravity, you float so high in the sky. You defy gravity, you do. You defy gravity when you float along. I hear your music. I hear your music. It's a love song in your eyes. Love song in your eyes. Such a love light in your eyes.
You embrace fantasy, your love so far up to the stars. You embrace fantasy, you do.
Doon daw sa kabila. Sa kabila daw.
Jogging tayo dito sa sand. Habang maaga, papawis tayo. Bawas cholesterol. <laughs> First time ko lang mag-jogging sa ano, sa buhangin. <sighs> Oh. Oh. Mas pino yung buhangin dito sa part na to. Dito sa may Batalan ba to? Ayun oh. Oh. Ito na yata yung dulo. Ito na yung dulo na part. So, yan. Okay yung buhangin dito. Kaya lang, may mga bato-bato doon. Oh. Yan ah. So, yan. Ah. Hindi siya good for swimming. Doon sa part na yon, doon sa pinagcampingan namin, okay maligo doon kasi hindi siya gaanong mabato. Okay, so ito yung pinakadulo ng area na to. Ang tawag dito yata is yung Talim Beach. Ito yung area ng Talim Beach. Ito, tapos na natin mag-jogging sa buhanginan. Rest lang muna tayo kahit mga 30 minutes. And then maliligo tayo sa dagat. Okay, first time natin gagamitin itong ating GoPro. Meron naman siyang waterproof case. So lalagyan natin siya doon para hindi mapasok ng tubig.
Ang lakas ng alon.